Magandang umaga, nagbabalik ang PTV News Break. Malaya nang makakapangisda ang mga Pilipino sa Panatag o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, bahagi ng naging diskusyon nila ni Chinese President Xi Jinping noong isang linggo ang issue ng maritime dispute, partikular na ang sa Bajo de Masinloc. Gayunman, hindi pa anya matiyak kung inatasan ni Xi ang mga Chinese fishermen at Coast Guard na lisanin ang panatag. Samantala, hindi umano magmamatigas si Pangulong Duterte sa China kaugnay ng pinagagawang West Philippine Sea. Napag-usapan anya nila ni Chinese President Xi ang historical claims ng China sa West Philippine Sea, kaya't hindi umano nila ito isusuko. Dahil dito, sinabi ng Pangulo na hindi niya nakikitang solusyon ang sumabak sa gera ang Pilipinas laban sa China. Pero tiniyak ng Pangulo na ipaglalaban pa rin niya ang karapatan ng Pilipinas sa naturang isla alinsunod sa desisyon ng Arbitration Tribunal. Matatanda ang una na ring ibinalita ng Pangulo na napagkasunduan nila ng Chinese President na resolbahin ang naturang issue sa mapayapang paraan. Sa iba pang balita, patuloy ang pamamahagi ng pamahalaan ng relief goods sa mga biktima ng Bagyong Lawin. Ayon kay DSWD Judy Taguiwalo, bagamat hindi pa nahatiran ng tulong ang lahat ng mga nasalanta ng bagyo dahil ang iba sa mga ito ay nasa malalayong lugar na hirap ng pasukin ng kanilang mga personnel. Tiniyak naman ng kalihim na walang expired at malapit na ma-expire na mga relief goods sa kanilang ipinapamigay ngayon sa mga salanta ng Super Typhoon Lawin. Minomonitor anya nila agad ang mga relief goods at sinisigurong walang mapapanis gaya ng nangyari noong mga nakaraang taon. Kung may mga nakatengga umanong mga relief goods, ay ginagamit agad ang mga ito sa ibang programa gaya ng Brigada Eskwela at iba pa. Dagdag pa ng kalihim, pinatitiyak na rin nila sa mga local government units kung saan naka-preposition ang mga relief goods na walang masasayang at masisirang family food packs. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Goriceta.